You gotta focus on yourself, on your faith, on your dreams, on your mind, on your health, yeah. You gotta work, never tell, keep your head down, find what you love and excel.
Okay, mga kapanalig, shoutout po sa inyong lahat dyan. Magandang araw po sa ating lahat. Ito, kakapasok lang po ng mga balita, no? Napaka-presko, dalawang oras pa lang po ang nakakalipas. So ito, buong tapang po na ipinagdiinan ng ating Pangulong B B M na ang Pilipinas ay hindi papayag na uh, wag tayong igalang, no, ng sinumang bansa na maaaring uh, umabuso sa ating mga territorial waters or mag-claim ng ating territorial waters. So according to Marcos, our President uh, B B M, we will never tolerate any act of disrespect against our sovereignty. Okay, napakatapang talaga ng ating Pangulo. <laughs> So, okay. Kung sa bandang, you know, sa kabilang ibayo naman, tama din naman yun, no? Napaka, napaka tama naman yun, no? Nga lang, uh, kung sa bagay, ang ating Pangulong B B M <clears throat> ay talaga namang, sabi nga, uh, pinararaan niya sa pamagitan ng mga ng diplomasya yung usapin pagdating po sa uh, amid tensions over our territorial waters between the Philippines and China. So, ayun, ito nga ang balita na to, no? Buong tapang niyang sinabi na we will not stand for any disrespect of its sovereignty. No? Yung mga maaring uh, ibang ibang lahi ang umangkin sa ating territorial waters. So kaya yan. So shout out po, shout out po pala sa lahat ng mga ng mga taga-suporta po ng ating Pangulo, no? Sa ating kasalukuyang administrasyon. Magandang araw po sa inyong lahat dyan. So kung kayo ang tatanungin ay sasang-ayon ba kayo sa pahayag na ito ng ating uh, matapang na Pangulong B B M na we will not, sabi niya, the Philippines will not uh, stand for any disrespect of its sovereignty. Oh, kahit sino talagang gusto yan. Ayaw kasi natin na pamahalaan tayo. We will never allow that other country will rule over the Philippines, di ba? So, yun naman yun talaga eh, di ba? So, speaking at the Navy's uh, hundred twenty-seventh anniversary doon sa Subic, Zambales, ay pinuri nga po ng ating Pangulong B B M, no, ang Naval Forces for their resilience and uh, amid regional disputes in between China and the Philippines. Sabi nga niya, in every mission, the Navy proves that the maritime strength is measured by the character, clarity of mission, and the commitment of those who serve. So, shout out po at palakpakan po natin ang ating mga dakilang bayani dyan. Okay. Lalo na po yung naval forces po ng ating bansa. Okay.
So, according to him, we stand firm. We will never tolerate any act of disrespect against our sovereignty. According to our President. President Bongbong Marcos ay he affirmed that the Philippines will continue to safeguard, no? Pangalagaan po ang ating maritime zones and entitlements in accordance with the international law. Kaya kailangan palakpakan natin mga guys. So, yun. So, ang mahirap lang po dito mga kababayan, baka kasi dumating sa punto na magkaroon po tayo ng gera. Nako, kawawa tayo. Yung mga Pilipino ay talagang wala naman talaga tayong laban kapag uh, nagkaroon talaga ng digmaan dito in between Philippines and uh, China, baka tayo ay ma- ma-barbecue. <clears throat> Nako, mga kaibigan. <clears throat> Kaya mas uh, siguro uh, medyo nasabi yun ng ating Pangulong B B M kasi uh, medyo siguro nagkaroon siya ng, ang tawag doon, uh, tiwala din naman, no? Doon sa ginagawa ng ibang mga bansa ng kaalyansa, o yes, kaalyansa ng ating ibang ng ibang bansa, kagaya ng malaking bansa din ng United U S A at iba pa, no? Ang ano nito, mga kaibigan, ang pinangahawakan lang po talaga ng ating Pangulo, no? Kung bakit nasabi niya ito at uh, buong tapang niyang sinabi sa kanyang speech, no? <clears throat> Kasi alam din naman natin na the President uh, always utilizing every diplomatic means just to uphold the Philippine sovereignty, no? So siguro dahil matapang niya sinabi kasi oh, yung defense natin at saka yung security efforts na ginagawa po ng ating armed forces, uh, kaya halimbawa ng pagkandak ng Balikatan exercise, sama-sama, yung Reef of the Pacific and the multilateral naval exercise, Kakadu, uh, Kakadu ba yun? Basta yun na yun. <clears throat> Those are aligned with the, the broader efforts to foster the cooperation po, no? At para ma-maintain po ang, ang kapayapaan sa pagitan uh, sa ating mga borders and of course across the region, no? Yun po ang pahayag at yun, yun po ang sinabi ng ating Pangulong B B M. So the Philippines, yung Pilipinas po, ang bansa po natin is locked in maritime disputes with China over the West Philippine Sea. Yung China kasi ay kiniklaim po nila na yung South China Sea, <clears throat> yung claims most of the South China Sea despite a ruling. Okay, yun na nga mga kaibigan, ano? So, kung pag-uusapan po ang gera, no? Ang kakayahan po ng bansang Pilipinas just to defend its own territory and of course its own sovereignty. Ito lang pang tanong ko, no? Sa kasalukuyang administrasyon, can really the administration or yes, this present administration can protect people when time comes na yung China at saka Pilipinas ay magkaroon po ng sinasabi na po nating gera?
So kaya bang protektahan ang mga tao, no, ng ating Armed Forces of the Philippines? Nakakatawa lang isipin na, no, kasi alam naman natin ang kakayahan ng Pilipinas pagdating po sa Armed Forces and Weaponry ay wala pa talaga tayong kakayahan para labanan ang bansang China. Masyadong malakas ang bansang China, no? Siguro dahil sa ang Pilipinas po ay kinakampihan at may mga at kabilang po sa tinatawag na ASEAN, no? We belong to ASEAN, no? Ano ba yung ASEAN? Yung Associate, uh, Association in Southeast Asian Nation. Kabilang po dyan ang mga bansa, alyansa, no? Kagaya ng Amerika, Singapore, no? Ang ano pa, ano pa man yan. Lahat yan ay, uh, ano, ang tawag doon, uh, kapag ka, kapag ka mayroong sigilot, no? Yung mga bansa ito ay handang tumulong sa bawat isa. So, napakahirap pag dumating sa punto na ang Pilipinas po ay makipagdigmaan laban sa ibang bansa. Kasi wala po talaga tayong kakayahan. So, isipin mo naman, no? Tayo mga Pilipino, ang alam lang natin ay, may, sa bagay, meron naman tayong mga mangkukulam dyan. Ano? Marami naman tayong mga ano, uh, andyan lang mga sangre. No? So, nakakatawa talaga mga Pilipino, ang Pilipinas, oh. So, ay ewan ko lang kung kakayanin natin. Isipin mo naman sa China, nandiyan sina Jackie Chan, sina Jet Li, sina Bruce Lee, nako. Lahat yan, mga karatista. No? Sabagay, hindi naman usapin pagdating sa usapa, uh, usaping pakikipagdigmaan, iba na ngayon, di ba? There's a big differences the uh, previous times when it comes to waging war, waging war <laughs> against nation by other nations. So iba na po ang sistema ngayon, iba na po ang ano ngayon, bombahan na po ngayon. Saka, no? Baka gamitan tayo ng nuclear weapon ng China, nako, sigurado. Tunaw pati tumbong natin yan. <laughs> So mga kababayan, so siguro matatag ang paninindigan ng ating Pangulong uh, B B M just because um, sabi nga dito sa balita, no, ay alam naman natin na our president utilizes uh, diplomatic uh, uh, diplomatic system when it comes to <clears throat> any disputes between uh, between China and our country, the Philippines, of course. So yun. So mahirap, no? Mahirap ang sobrang tapang kasi pag uh, dapat ang tapang ginagamit natin niya sa tama, no? Uh, ewan ko kung bakit nasabi niya ito. Samantalang yung iba, eh, alam niyo naman na siyempre, sabi niya, we stand firm. We will never tolerate any up, any act of disrespect against our sovereignty. No? Samantalang ay pinagbubomba na tayo ng mga Chinese na yan eh. Ano ba, naputulan pa ng daliri eh. No? Anong disrespect na sinasabi dito? Talagang hindi tayo, hindi lang, hindi lang, dis, hindi tayo nirerespeto. Talagang tayo inaabuso na ng mga, ng mga singgit na yan eh. <laughs> Oh. So, <clears throat> yun. Kung kayong tatanungin mga kapanalig at mga kalpanalo, no? Mga kalpa winners, no? Is it, is it uh, right na makipagtigasan po tayo sa, lalo na sa bansang China para sa usaping uh, territorial waters na napakatagal na ito, talagang tapos na to eh. Ito naman talagang China talaga, napakakulit naman ito eh. Is, isipin mo ba naman ano? Uh, hindi nila nirespeto yung ano, yung pagkapanalo ng Pilipinas pagdating doon sa ano, uh, ang tawag doon sa upholding the nation's entitlements about the ano, about the territorial sea and territorial waters. Sa bagay, kung dumating ang panahon na magkaroon kagaya halimbawa ng Russia at saka ng Ukraine, maging ganun, ay hindi tayo papayag doon. No? Baka gusto niya, baka gusto niya magkaroon mag, maging ganon. Nako. Mahirap yun. Walang kapayapaan, walang kalayaan ng mga tao diyan, no? Saan tayo, saan tayo tatago sa mga yungib ng mga, yung mga, sa mga yungib na ginawa ng mga Hapon ng unang panahon. Ay, nako. So, ako, para sa akin, ano, ah, aywan ko lang. Kasi, kung ngayon, kung pag-uusapan ang kapangyarihan ng ating uh, sistema sa ating kasalukuyang bansa, parang, parang wala na eh. Yeah? Isipin mo na, yung justice system nga, hindi umiiral sa ating bansa eh. How can we uphold? How can we uphold? No? How can we stand against uh, those nations? No? Speaking of, uh, uh, sabi nga, sovereignty, eh, kapangyarihan. Justice system nga dito sa Pilipinas, hindi umiiral eh. <laughs> Isipin ba naman kapwa mo Pilipino ay you tolerated, ah, you tolerated, uh, we are dismayed, no? Na yung ibang ibang bansa pa yung lilitis sa kapwa natin Pilipino. Nako. <clears throat> Alam niyo lang dito kung sino, no? So that was the former President Rodrigo Duterte, ha? He was subjected, no? And yes, uh, sabi nga, incarcerated, incarcerated, jailed, no? Doon sa The Hague, Netherlands. Samantalang meron naman tayong batas at saka meron naman tayong justice sa Pilipinas. Ba't pumayag pa itong administrasyon na doon siya litisin?
I just don't know if it just is, it, this is just a political, uh, political, ano masabi natin doon? Political, basta nyo na yun. <laughs> No? So, ito pa, ito pang malupit, no? This, ano, coming July, no? Balita-balita, pumutok-putok sa social media, pati sa main, mainstream media, no? Na, ito nga, yung Vice President uh, impeachment is really ongoing. <laughs> Pero binanggit ng mga ilang senador, kagaya halimbawa ni Marcoleta, no? Ni Marcoleta na yung pangyayari na yan ay talagang gulo lang eh. Talagang gulo in between the two parties, di ba? Yan naman talaga, gulo talaga ang ano yan. Bakit? Isipin mo ba naman ang dami, sa dinami-dami ba naman ang sumusuporta sa kay Inday Sara? Nahahati yung atensyon ng tao, nahahati yung uh, ano ng tao, pati mga tao nag-aaway-away kaya sa social media nag, uh, nag, nagbabangayan. Where's the peace and order? Di ba? So how can you maintain the peace and order wherein the people uh, themselves are continuously fighting, no, one another just to defend uh, ang kanilang paboritong mga uh, kandidato, no, sa dalawang sa pagitan. So lalong lumalala ang tensyon in between the, the present administration and uh, the Vice President Duterte. Kagaya lang ng ano eh, kagaya lang ng, kagaya din yun lang ng ano, ng usaping uh, West Philippines at saka uh, yung ating ano eh, territorial uh, waters in between our country and the China, no? So napakahirap, napakagulo, napakadami ng problema ng Pilipinas na dapat unahin, na dapat isolve. <clears throat> Sumisingit itong mga yung kahirapan lang eh, yung pagmahal ng mga bilihin lang, dami-dami nang pwedeng ayu- ayusin. But inuuna pa itong mga impeachment, impeachment na to. Hindi nga maayos-ayos yung sa ano eh, dispute between China and sa territorial waters natin. Tapos dagdagan pa nitong mga impeachment, impeachment na to. Ay, ang gulo, ang gulo ng Pilipinas. Mga kababayan, no? So kung palagi na lang pong ganito talaga ang kasalukuyan administrasyon at ang mga susunod pa, since the election is done, no? Tapos na, nagkaroon na ng mga ano, pag-uusapan na ng twenty-four senador. I just don't know, is one third of the senatorial, uh, uh, sabi nga, ano, pag umayon kay V P Sara ay mawawala na, no? Mawawala na yung impeachment. Impeachment will no longer give us, ano, no longer an aid to upgrade the Philippine status when it comes to uh, financial status of the Philippines. And of course, yung tinatawag na yung pag-angat ng taong bayan, yung, di ba? Napakahirap naman ng buhay na to.